Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Mga ka-Novo Ecijano, naranasan mo na ba ang aromatherapy massage? Yung masahe na nakadisenyo para ma-relax ka. O kaya naman yung masahe na nakadisenyo para mawala ang sakit ng iyong katawan. O yung masahe na nakadisenyo para mas gumanda ang iyong kutis. Good news, mga kababayan, dahil lahat ng yan ay kayang gawin dito sa aming natuklasang spa. Hindi ito ordinary dahil ito ay extraordinary. Samahan nyo kaming kilalanin ang kauna-unahan at nag-iisang aromatherapy massage spa dito sa Nueva Ecija. Pagtungo nga namin sa lungsod ng Cabanatuan ay agad naming hinanap ang barangay ng Kapitan Pepe. At dito nga sa ground floor ng NIA Building sa Phase 2 ay agad-agad naming nakita ang Your Extraordinary Spa. Yes na yes tayo dito kaya excited na kami. Alam nyo ba na gumagamit lang naman sila ng 25 uri ng essential oils? Magkakaroon nga kayo ng simple at mabilisang interview para malaman nila kung ano ba ang nararapat sa iyong katawan. Kaya kung ano ang gusto mo, panigurado, yan ang masusunod. At habang naghihintay ka nga dito ay meron kang napakasarap na tsaa. Malinis, mabango at komportable kayong makakakilos dito sa Yes Spa. Napaka-aesthetic pa ng disenyo kaya Instagrammable kahit saan ka pumunta. Talaga nga namang napaka-positive ng vibes. At alam nyo ba na lahat ng therapist dito ay rehistrado at eksperyensado sa ganitong larangan. Kaya wala kang dapat ipangamba dahil panigurado sulit ang ibabayad nyo. At heto na nga, ready ready na ang mga sisiw para maranasan ang aromatherapy massage. Handa na nga rin ang mahuhusay, masasayahin at mababait na therapist. Para sa inyong kaalaman, sa halagang 450 pesos ay makakapagpamasahe ka na dito. Kaya ikaw, Lods, minsan mag-relax ka naman. Huwag puro trabaho, minsan magpamasahe ka rin. At heto na nga, nagsimula na ang kanilang pagduduop. Sa halagang 450 pesos nga ay sulit na yon dahil buong katawan na. At kung gusto mo naman na mawala ang lamig mo sa katawan, pwede kang magdagdag ng ventosa o ng hot stone. Pwede ka na nga dumako dito sa Yes Spa mula alauna ng hapon hanggang alas 12 ng hating gabi. Kaya ikaw, kung pagod o stress ka sa trabaho, pwede kang dumiretso dito dahil sila na ang bahala sa'yo. Idol, deserve mo rin ang magpahinga. At yan ay iyong matatamasa dito sa Yes Spa. Mas masaya kung isasama mo nga ang iyong jowa o kaya naman ang iyong best friend o kahit kayong buong pamilya ay pwede rin. Bukod nga sa dekalidad na aromatherapy massage ay meron din sila mga nail services tulad ng manicure, ng pedicure, ng nails extension. Shoutout nga po pala sa aming mga nakasabayan ngayon. Marami na at marami pa ang patuloy na pumipili dito sa Yes Spa dahil sabi nga nila, say yes to wellness. Ito pong muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Shoutout nga po pala kay Sir Nicky at sa lahat ng bumubuo ng Yes Spa. Sa ngalan ni Elias, ni Goten at ni Racy, maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli, paalam, ingat and God bless. Laban na!